Magandang araw mga bata! Narito muli si Teacher Aileen para sa isang masayang kwentuhan. Handa na ba kayong makinig? Umpisahan na natin! Ang pamagat ng ating kwento ngayon ay Ang Aros Caldo ni Lolo Waldo. Ito ay akda ni Becky Santos Herodias, guhit naman ni Bernadette Solina Wolf ng Chikiting Books ng Vival. palawakin muna natin ang ating talasalitaan upang lubos nating maunawaan ang ating kwento ngayon. Yumao. Yumao ang alaga kong aso. Namatay siya noong nakaraang linggo. Yumao. Malinamnam. Malinamnam ang barbecue na niluto ni nanay. Napakasarap ng lasa nito. Nasasabik. Nasasabik na si Mark sa pagbalik ng kanyang tatay. Naikabit na ang karatula sa bagong bakery ni Mang Rick. Karatula. Mga bata, ano ang paborito ninyong pagkain? Ako, mahilig ako sa arroz caldo. Alam niyo ba yung arroz caldo? Para yung lugaw. Alamin natin kung paano nakatulong ang pagluluto ni Lolo Waldo sa pamilya sa ating kwento ngayon. Alamin natin! Sa isang malayong bahay sa bayan ng Pulang Bato, ay masaya kaming namumuhay ni na Lolo Waldo at Tatay Sito. Nag-iisa akong anak ni Tatay Sito. Nang yumao si nanay, sa amin na tumira ang mabait kong Lolo Waldo. Habang si tatay ay nasa trabaho, kasakasama ko naman sa bahay ang aking lolo. Nagaalaga, nagtuturo, at nagpapayo. Maaasahan talaga si lolo sa maraming bagay, lalong-lalo na sa pagluluto. Balibasa, noon ay naging isang kusinero ang lolo kong si Lolo Waldo. Simple lang ang buhay naming tatlo na pagkakasya ni tatay ang maliit niyang sinusweldo. Madalas, aros kaldo ang inihahanda ni Lolo at pambihira talaga ang sarap nito. Parang magic na sangkap na inihahalo ni Lolo Waldo. Isang araw, maagang umuwi si Tatay Sito. Malungkot siya. Panay ang buntong hininga at nakakunot ang noo. Nagsara daw ang pabrika at nawalan siya ng trabaho. Paano na po tayo? Ang pag-aalala lang, tanong ko. Huwag mabahala. Mahal ko nga po. Sagot agad ni Lolo Waldo. May naisip akong paraan. Walang masama kung atin itong susubukan habang naghahanap ang tatay mo ng ibang mapapasukan. Magluluto ako ng aros kaldo. Ang masiglang pahayag ni Lolo Waldo. At ilalako natin ito sa iba't ibang tao. Gagawin ko itong masarap at malinamnam para marami ang magkagusto. Biglang lumundag sa tuwa ang puso ko. Nasabi ka ko sa magandang plano ng lolo kong si Lolo Waldo. Sinimulan agad namin ang aming negosyo. Umupa kami ng isang malita pwesto sa may kanto. Noong una, ang mga tao ay umihinto para lang magusyoso. Ngunit hindi nagtagal ay dumami ang suki na dumarayo sa agahan, tanghalian o merienda man. Mabentang mabenta ang ni Lolo. Unti-unti ang maliit naming tindahan ay umasenso. Lumipat kami sa palengke ng pulang bato. Doon ay nagkaroon kami ng mas malaking pwesto. Nilagyan pa namin ito ng malaking karatulang aros caldo ni Lolo Waldo. Lalong sumikat ang aros kaldo ni Lolo. Pati tagaibang bayan ay dinarayo ito. Hindi na lamang dahing in ang aming servisyo. Mayroon na rin kaming take out at delivery ng motorsiklo. Ngayon, kasama na ni Lolo, si Tatay Sito, sa pag-aasikaso ng aming negosyo. Kapag walang pasok at tuwing Sabado at Linggo, tumutulong naman ako bilang tagasagot ng telepono. Salamat sa masarap na aras kaldo ni Lolo. Tunay na ikinararangal ko ito. Hindi lamang nito binubusog ang tiyan ko at pinalulusog ang katawan ko. Pinapaganda pa nito ang kinabukasan ko. At tulad ng kaniyang aruskaldo, talagang pambihira ang lolo kong si Lolo Waldo. Ang kaniyang pagsisikap ay siguradong gagayahin ko. At dyan nagtatapos ang ating kwento ngayon mga bata. Ang araskaldo ni Lolo Waldo. Lagi nating tatandaan ha? Ano problema o pagsubok ang dumating sa ating buhay, dapat natin itong harapin upang masolusyonan. Kailangan lang natin ng sipag at yaga at lagi natin ipagmalaki ang mga hanap buhay na marangal tulad ni Lolo Waldo. Paalam mga bata, hanggang sa muli nating kwento. Samahan niyo ako muli ha! Marami salamat sa panonood at pakikinig mga bata. Nawa ay masaya at marami kayong natutuhan. Huwag ding kalilimutang i-share at i-like ang ating mga video lessons para mas marami tayong natututo. Muli ako si Teacher Eileen na palaging nagsasabing mag-aral ng mabuti dahil ito ang susi sa inyong tagumpay. Paalam! Keep safe everyone! For more educational videos, please do like, share, and subscribe to Teacher Aid's YouTube channel! Bye bye!